So nandito kami ngayon sa santong lugar na tinatawag. Ayan ang mabato. Misis ko na una. Ang bato dito. Ayan. Hanggang doon lang naman kami sa may batong tinatawag na malaki. Ang gubat ang dinadaanan namin, oh. Kumbaga sa kwan eh, nag-exercise lang kami. Tama ba yun? Ito. Pagod. Yung sapa yun sa baba. May tubig na ba yun? <laughs> Wala pa, no?
Siguro konti.
Yun.
Dapat may hawak kang ano.
Kaya nga, dapat may hawak at tungkod.
Kahoy. Mamaya may ahas.
Hindi, wala namang ahas dyan. Malinis naman eh. Yun, may tao dun. Ang puti ko yata rito sa video na to. Oo nga, oh. Ito, gubat na gubat ang dinadaanan namin. Ayan, gubat yan. Jungle. Ayan, oh. Hirap nung nakakamay. Dapat to sinasamento na, ano. Kaya wala pa yatang pondo. Punta kami sa, hindi naman kami sa Banal, sa ba, Santong lugar kami pupunta. Dito lang kami sa batong nilalagyan ng kandila. Daming kawayan, no. Lininis pala nila eh. Anong bunga yun, no? May bunga, oh. Ano prutas to? Ay, pula, oh. Ayun na, nasa akin si Mrs. Ayan, bangin yan, dinadaanan namin. Malapit na kami. Dito na yata, ano. Yan na ba? Lapit lang pala eh. Ito, nandito na kami sa bato na tinitirikan ng kandila. Bago umakyat ng santong lugar, dito muna nagdadasal ang mga tao. Lugar na to. Yan, papunta ilog.
Talaga ako nauuna.
Ha? Hindi, okay lang ikaw.
Dahil ikaw ang tagahawa ng daan.
Ay, ganun ba? Hindi. Ikaw ang tagahawak. Kabisado mo yan eh.
Ay, walang hiya ka.
Ay, may pugo. Ay, manok pala yun.
Ano?
Gubat.
Yan, ang dinadaanan namin. Gulod-gulod. Mabuti na lang, hindi maputik. Pawisan na ako. Yan, ayan o, bangin. Bangin yan. Dalisdis ng bangin. Pawisan na ako.
Ba't parang nawala na?
Alin? Alin ba sa dalawa dyan ang daan?
Ito yata eh.
Ayan ba? Ito. Makakita naman yung dalisdis ng daan kung yan, daan ng tubig. Katagulan. Uy.
Yan.
Ay, puno oh. Tingnan mo, lalaki ng puno. Araw kasi nandito ako. Naka-destino ako dito sa trabaho namin dito. Dito ako nagtrabaho kasi nung araw eh. Ayan, ito na kami. Maliliit pa itong mga puno na to. Ngayon malalaki na oh. Ayan oh.
Kasya yan ano.
Kasi nung araw maliliit lang yan. Tapos may mga nyug dyan sa taas. Akit tayo sa taas ng konti. Mamaya. Bigay pugay muna tayo dito. Kandila. Ayan. Ayan, lalaki ng puno ng akasya oh. Ito yung paligid namin. Ito yung tinatawag nilang banal na ano tawag doon?
Ang laking bato.
Banal na bato. Ito daw eh, nung araw mapakaliit lang yan. Pero ngayon, ayan.
Tignan mo.
Ha? Ayan, oh, napakalaki niyan. Oh, ayan oh.
Taas.
Parang higante, ayan oh.
Pataas. Hanggang doon sa may punong yun.
Kaya nga eh. Ayan, mula sa baba. Ayan, ang laki. Ayan, taas na oh. But, ayan oh. Ayan. Dati ang baba niya nung araw na, anong 19 kami nandito? 89 ano? 89 to 90, 91. Ayan, dito kami kung ano, nagdadasal. Banal na bundok. Ay, banal na bundok. Santong lugar. Iikutan natin. Ito, dito nagtitirik ng kandila.
Eto, meron din din eh.
Ah, meron din ba dyan? Ikutan ko lang saan eh. Ayan oh.
Dito na.
Hindi ko na mapuntahan yung kung saan ako nagtrabaho sa Felix Mining. Yung ginawa niyo ungib. Yan, batuhan, oh. Yun. Oh, may ilaw pala eh. O, kunin mo sa likod yung kwan. Kumahangin. Ang laki na mga. Lumalaki nga yung dati hindi naman ganyan kataas yan ah. Ay, yun, ito pa isang ano, natatandaan ko. Ito isang oh. Hakit kami rito noon. Yan. Yan, dito kami misis. Bibigay, lalagay kami ng kandila.
Siguro mas ano doon. May daan na doon eh.
May daan nga doon sa likod.
Oo, dito sa tagiliran.
Saan?
Ano? Baka mas hawan doon.
Oh, doon sa may inikutan natin sa kabila. Oh. Magdasal ka. Konting dasal lang naman. Bibigay tayo ng konting kwan. Hirap nito, wala man lang <laughs> tukod.
Na.
Ayan, pwede na. Yan. Ano, may daan? Ayan yung batong malaki, ano. Saan? Saan ba yung original na daan?
Ayun, ang daan.
Yun din, doon tayo lulusot din. Ayun din, no? Umikot lang. Ayan ang bato. Dali. Hindi ko na video sa kwan eh.
Yan, nandito kami sa santong lugar. Ayan o. Kasama ko si Mrs. Ayan yung batong malaki. Malamok. Ano ba yan? Ayan o. Ayan si Mrs. <laughs> Ayan. Gubat ito. Ito yung santong lugar na tinatawag. Ito yung malalaking bato bago ka pumakyat sa itaas ng bundok. Eh, dadaan ka muna rito magtitirik ng kandila. Napakalaking bato. Ayan o.
Ano nga itong bagay na to?
Makabuhay.
Oo.
Ayan. Lakad na kami sa taas. Malamok dito sa lugar na to. Madilim eh.
Sana doon ka na budong bumaba, oh.
Saan? Dito. Yeah. Yeah. Yan, baka madulas. Okay.
Akbat na.
Ah. Hindi pala napapatay. <laughs> Yan. Na kami sa bundok. Oh, diretso pa rin kami. Malamok doon. Ayan, dito mas malinis. Oh. Sa bato ang tutuntong sa hindi madulas. Ayan oh. Malamok.
Eh, siyempre, nasa gubat ka. Eh, eh.
Ayan, yoga na dito. Marami na nyug. Ayan. Dali. Tingnan muna natin yung mga nyug dito. Ayan. Puro buko na yan. Akit pa kami sa taas.
Oh, diretso dito.
Ah, ayun nga pala, ang misis ko nauna na, diretso na dun. Ayan o. Ayun. Isusum natin. Ayan siya. Diretso, lakad. Dito sa lugar na to, malamok. Maraming mangga, napubulok. Uy. Uy.
Sige, kasi madaanan.
Oh, dahan-dahan. May mga tanim na palang basaging dito eh.
Parang nawala na yung...
Wala, eh, kasi nga marami ng puno. Hindi na makita yung view. Marami nang nagbago. Marami nang tinanim na saging eh.
Ayan, dito dati yun eh.
Oh, dito dati. Ayun eh, lawa. Gusto makita ng view, <laughs> doon sa taas ng konti. Pinaglalagyan na ng saging eh. Ay. May saging na kasi.
Ayan oh.
Ayan.
Dito yun eh. Pagka pakyat mo dito, kita na dun.
Kaya nga. Ayun oh.
Taas mo kasi yan.
Yun, lawa ng Laguna. Yun.
Baba, baba. Ayan.
Ayan, oh, kita oh. Kitang-kita yung view oh. Kaya lang nakaharang yung mga saging, maraming saging kasi.
Para.
Doon tayo sa taas. May ahas ah. Ayan oh. Yun oh.
Ikot mo, ikot.
Yung lugar namin na yun.
Ikot. Papunta sa akin.
Ayan. Ito, gubat na. Kaya lang. Punta na yun, lumaki. YouTube to, hindi naman.
Sa kayo nakarating tayo sa pinakataas?
Hindi.
Nandun sa taas lang ng bato.
Doon lang sa may... Basta yung nakita lang yung Laguna Divide.
Sa Laguna Lake.
Simbahang ba to?
Laguna Divide.
Ayan, dito kami sa bahay ni Maring Lisa. Ayan oh.
Ano kami?
Ganda ng bahay oh.
Dahil halaman.
Maraming halaman sa harapan. Ayan oh.
Ba't saan na?
Nakasalubong pa namin si Sergio.
Seryo?
Eh,
Yung pala, dalawang beses lang na-stroke, ano.
barkada
Seryo? Pati si Fidel.
ko nung araw yun. <laughs>
Ah.
Linis ko yun ah. Dito na kami sa bahay. Oh, may mais. May mais. May garahe. Ay, may mais kaming naabutan dito sa bahay. Ano. Mais tayo dyan. Ay, nasunog.
Wala. Ay, nakatingin sa cellphone eh.
<laughs> Kaya pala mami sa labas.
Dine, dine, dine.
Susunog yung kamatis eh.
Kaya,
Ayan, dito na kami sa bahay. Nakain mais. Ayan. Pinawisan ako. Ayan.
Orange, zucchini,
Alin yun? Oh.
yung mga pusa. Sa labas.